Ano yung mga reason kung bakit nasisira agad ang isang makina? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, pag-usapan natin ano, ano nga ba yung mga reason ano kung bakit mabilis masira yung isang makina, o sabihin na natin ilang taon pa lang, ilang kilometro pa lang yung natakbo, eh ino-overhaul na yung makina, no? So ano ba yung mga pwede natin gawin para ma-prevent natin itong mga issue na to? Well, number one dyan, dapat chini-change oil natin yung ating sasakyan depende dun sa oil na nilagay nating huli. So for example, ang nilagay ninyo ay mineral. Ideally mga paps, no, every three months or every five thousand kilometers, eh dapat i-change oil nyo yan. At kung polysynthetic naman yung ilalagay ninyo, every six months or every ten thousand kilometers, eh sana chini-change oil ninyo yung inyong sasakyan. Kasi mga paps, no, yung oil, pag yan ay nagtagal sa loob ng engine ninyo, there's a tendency na mamuo yan o manigas yan. At ang effect nun, hindi mapupully lubricate yung mga component natin at yun, doon na mag-i-start yung pwedeng pagkasira ng inyong makina. And number two is yun, alagaan sana natin siya sa coolant o iwasan nating mag-overheat yung ating sasakyan, ano? Kasi maraming reason, no, kung bakit nag-overheat ang isang sasakyan. Pwedeng may sira kayo sa water pump, radiator, napabayaan yung coolant ninyo, hindi nyo nalalagyan o naubos yung coolant ninyo. Pwede rin sa auxiliary fan motor. So sana chine-check ninyo yung mga component na yan. At pag nag-overheat yung inyong sasakyan, kung hindi nyo alam yung gagawin, huwag nyo nang ipilit na itakbo pa. Kumbaga, mas better na itabi nyo na muna at uh, maghanap kayo ng mga mechanic na mag-aayos ng inyong sasakyan. Kasi yan, isa yan sa mga top reason, ano, kung bakit nasisira ang isang sasakyan, yung overheat na tinakbo at hindi na pinabayaan lang nila, no? At ang effect nun yun, masisira talaga ang inyong makina. And number three is syempre yung air, no? So siguraduhin natin yung ating air filter ay laging malinis. So ideally ito every uh, ten thousand kilometers, eh sana nagpapalit tayo ng ating air filter. Kasi mga paps, no, yung nahihigop na hangin yan, pag masyado nang madumi o clog, eh pwede tayo magka-problema yan doon sa mga component like uh, dudumi yung ating map sensor, yung ating throttle, so yung idle ano natin, magkakaproblema tayo. At yun, sana inaalagaan din natin yan. Actually mga paps, no, marami pang component yung dapat nating i-check. Pero sana, uh, pinakamahalaga dyan, alagaan natin siya sa oil, alagaan natin siya sa coolant at sa air filter, ano, para at least masigurado natin na magtatagal ang ating makina. Kasi uh, sabihin na natin, yan ang buhay niyang yan eh, no? At meron tayong isang makalimutan dyan o pabayaan, there's a tendency na yun, mapapagastos tayo ng malaki. Kawawa din naman kayo mga paps, no? Kumbaga, uh, <laughs> ang hirap, no? Ang hirap masiraan ng makina. And yun nga, sabi ko nga, way back then, ano, Pag yan ay nag-overheat o nasira na o na-overhaul na, wala nang assurance na maibabalik yan do sa dating takbo. Kumbaga chances na lang. Kaya as much as possible, nagpe-preventive na tayo para maiwasan natin yung pagkasira ng ating makina. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press sa subscribe button dyan sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.